Tikman na natin ang ating niluto. Ito na ang ating munggo. Ayan. Tikman na natin tayo kukuha na. Munggo na maraming chicharon. Ayan, masarap yan kasi maraming chicharon. Ayan. Tapos, lagi nakasarado ang aming mga anik-anik kasi ang daming langaw. Tapos, tikman din natin ang ating GG at saka ating pork chop. So, meron din tayong dessert. Bahala na ako kung anong gusto ko, kung matamis o kaya tsara. Ayun. Good morning! Kain na. Ito yung the best sa ano, sa vlog, yung kainan. Tanghali na. Ayan. Happy lunchtime po. Arat, kain na po tayo. Ay, ating palang sausawan. Wait. Meron pala tayong sausawan ng ating fish na ito ang ginawa kong sausawan. May sibuyas, kalamansi, at saka ating kamatis. Kain po. Tikman natin ang ating luto. Tikman natin ang ating munggo. Munggo na maraming chicharon. Ayan. Tapos tikman natin ang ating GG. Ako nag-iiwas ako sa baboy-baboy kaya tikman natin ang ating GG. Ayan. Pero nagkamay na lang ako eh. Mas masarap kamay eh. Tapos lagyan natin ng kamatis. Ayan. Sibuyas, kamatis. Tsaka ang ating toyo. Thank you, Lord. Tikman natin ang ating munggo. Sarap. Ito ang ating GG. Pero nagkamay na lang ako eh. Sarap. Yum, yum. Ating munggo na ang daming chicharon. The best.
Ating Gigi na ang daming ano, kamatis at saka sibuyas, sarap. Yummy. Kain po. Siyempre, pag nagluto tayo, kailangan tikman din natin. Kaya, yun ang ating vlog eh. Luto-luto at saka tikim-tikim. Parang mami ni Tan Felix. Luto-luto, tikim. Okay siya. Mas gusto ko sa kamatis yung fresh. Ayoko nang niluluto. Pansin niyo mga kabebilab, hindi ako masyadong pala soft drinks kasi bawal sa akin yun. Kasi ayoko yung sugar natin eh. Normal naman ang sugar ko, wala namang problema. Kaso lang, syempre, mabuti na yung nag-iiwas tayo. Diba? Para saan yung ating pag-exercise, hindi naman tayo maingat sa ating mga kinakain. So, nakikita nyo naman, may isda kami, may gulay, meron ding baboy kasi nga, yung mga bata lang ang maselan. Ayaw nila ng isda at saka gulay-gulay. So, ako lang talagang bumabanat ng gulay dito. Ang crispy ng ano, kamatis at saka sibuyas. Harap. Ito gusto ko, fresh siya.
Nga pala, umorder na ako kay ano, ng ating, hindi siya ihaw, prito siya, pero same lang din, isaw at saka paa. Yun nga lang, wala tayong dugo. Dapat merong ganon. Pero tatry natin maghanap ng dugo. Yung sa ihaw-ihaw, kasi iba-vlog natin yun. Iyan yung ipapakita natin kay Tito Mars na kumakain tayo ng street food na ihaw-ihaw at saka mga ano, isaw-isaw, mga ganon-ganon. Kwek, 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 kwek. Yun. Ang sabi niya, for the content lang daw yung kaartihan niya. Talaga lang ah. Sige, i-content din natin yung kaartihan mo para makita mo na maraming kumakain ng ganun. Titi. Sarap. Pasensya na kayo, hindi masyadong marami yung aking kinakain kasi iwas tayo sa mga diet po kasi ako, kaya pinakita ko lang sa inyo na tinitikman ko yung luto ko para maano naman natin, ma-rate natin. Kaya pansinin nyo, konting rice lang ako. Titikman lang natin yung ating mga niluto kasi nga diet po ako. Hindi ako kumakain sa gabi ng dinner. Nag-exercise din ako pero kasi ma-chubby ako. Madali akong tumaba. Pero sabi naman nila tama lang din yung katawan ko ngayon. Kaya sabi ng aking friend, mga friends, bagay naman daw sa akin yung katawan kong ganito. Medyo may laman kasi nung time na pumayat ako, naglubog daw yun dito ko. Kaya mas bagay naman daw sa akin ngayon yung ganitong medyo chubby ng konti. Konti lang, wag naman yung sobrang chubby. Konting taba lang, ayun. Okay na ako dyan. Kaya binablog ko din na tinitikman natin yung aking niluto para totoo, di ba? Thank you.
Bye-bye. Kuha natin ating atsara. Tsaka yung santan na galing Bicol. Ayan. Thank you sa aking kumare, Maring Nene, Gian. Ayan. Yung santan, titikman ko. Hindi ko pa natikman. Galing Bicol yan, santan kung tawagin sa amin yan. Kalamay yan, yun. Na minatamis na niluluto. Ewan ko lang kung meron siyang peanut-peanut. Meron kasi santan na meron para siyang peanut. Lalagyan siya para maiba naman. So, minsan pili naman yun. Thank you, Thank you, Nene Jean. Ne, kumare ko, Mare. Ayan. Thank you so much. Kain na po kayo. Tapos na akong kumain. Yun lang po ang talagang kinakain ko kasi tayo nananaba na. Oh, masyado na tayo malaki. Kaya, ayun. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Salamat sa panonood. Happy lunch time po sa inyong lahat. Thank you pala sa mga nag-subscribe sa akin yun. Thank you so much. Bye.